Bago pa dumampi ang sikat ng araw sa aming mga balat, gumagalaw na kami. Gumising ng maaga para ayusin ang mga dapat ayusin.
Hindi ako makapag-video ng maayos sa inyo eh. Kasi nga, naglilinis. Aha. Paano makakapaglinis kapag video ng video, di ba?
At aralin ang mga hindi pa namin alam.
Dikit sa shroud.
Sinubukan na rin namin ito habang malakas ang mga alon.
Normal lang ba to?
Hindi pa handa ang bangka namin sa mga oras na to. At kami, ganun din. Pero ika nga, learn by doing. Dito na namin ito matututunan habang ginagawa namin. Laging merong kakaiba sa ganitong panahon. Malabong kalangitan, alon, ulan, at lamig sa pakiramdam. Ang mundo sa labas ay iba sa mundo dito sa loob. Clean and dry, payapa, at komportable. It reminds me how far we've come. May mga panahong hindi maganda, pero hindi yun sapat na dahilan para tumigil ka.
Ayan no, hala!
Sa mga oras na to, hindi ko rin alam kung saan ang tungo nito. Dahil isa lang ang alam ko. Hindi pa ito ang huli, ito pa lang ang simula.
Ganito lahat ng gamit? Hindi lang, ito na yan o meron pa? Oh my God, imagine mo, Joe. Parang Parang
wow. Tama oh! Mm, loko. Ito pa. Ano to, garage sale? Aba, may rep pa!
The day before, walang tulog, walang pahinga, just nerves and plans and smiles piling up.
Tulis ang baba mo dito kay. Lo.
So ito na ang unang araw na aalis tayo sa uh, area kung saan natin kinuha itong ating bagong bangka. Palabas namin sa kubli. At mukhang bumabelo na ang alon. Makikita niyo naman dun, no? Bumabangga na siya ng gano'n. At nakakaramdam na kami ng konting alon. Konting gano'n, no? Oh. Laki, oh. Luwag, oh. Dami na namin yan, ha? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. Kita nyo? Hindi nyo makikita. Pero gumagano na kami. Konti lang. Kita nyo yung swell?
Alright, so dito kami sa Puerto Galera.
Ayan. Doon kami. Nagising namin lahat. Kanina bagsak yun dito. Nakabalandra yung lahat dito. Ayan. Dito, may tao rin dyan. Siga na dito sa pinakadulo. Si Kiraman naman. Kiraman! Good? Wala pa kasi kami tulog eh. Kaya bagsak kayo buong biyahe. <laughs> Yes.
Hindi man mahaba ang biyahe, pero dala nito ang lahat ng pagod, lahat ng plano, lahat ng pangarap.
Dito sa napunta namin ano, area, talaga makikita mong kubli talaga pala. Kahit kaya, kaya pala dito kami muna magtatago kasi may panahon. So, hindi kami makakapag-cruise muna ng malayo-layong area. Yung talagang malalayo ah, mga araw na cruising kasi nga malakas yung panahon sa labas. Malaki yung alon, malakas yung hangin. Magpapalipas muna kami dito ng mga ilang araw, dalawa, tatlo, para lang lumabas yung bagyo at makapag-cruise kami ng mas malayo. Pero tignan nyo naman kasi yung area namin, no? Oh. So, kubling-kubli na kaganon dun, no? So, kahit may bagyo o malakas na alon, malakas na hangin, hindi kami masyadong tagtag na tong boat na to. So, ang galing, ang galing na spot. Ang ganda, grabe. Tignan nyo, ang dami na rin mga boat dun, no? Kasi nga, kubli yung area. Kaya naman ganun. Alright, huminto na kami. So, kikilos na ang bawat isa. So, anong gagawin nyo? Anong gagawin nyo ngayon? Anong gagawin nyo ngayon?
Kap, ano na?
Buya lang po ba? Sa buya lang?
Yes, tatali lang tayo dyan sa kulay orange.
Okay po.
Ilulusot na natin to.
Okay po.
Isa lang, isa lang.
Mooring. Magmumuring lang tayo ngayon. Hindi tayo magdadak. Ang ibig sabihin ng mooring, yung tatali ka lang sa buya-buya na nakalutang na may ano, mabigat na semento sa ilalim. Number two daw po na orange. Number two. Number four. Number two. Ba, ay na orange?
Hmm.
So yung number two nahanap namin na buya ano, buya, tinalian ng ibang tao. So, adjust tayo. Go Kuya Jay, actionin mo na yan.
Oh.
Malulusot mo?
Where's the lagay?
Talo na yung mga nahihilo.
Ate Wing, nahilo ka?
Ah, ayaw lang tumalon eh.
Ang kailangan na namin umalis kasi kapag hindi pa kami umalis nung kanina sa huling docking area natin, aabutin tayo ng masamang panahon.
Tsaka baka umulan.
So far, okay naman. Tama naman yung pag-alis natin. Pero ito yung pinakamagandang mooring spot para mag-safe dock tayo. Ito, itong lugar na to. Which is uh, Puerto Galera. That's why we're here.
Ah.
Kaya yun yung reason. So hindi tayo pupunta sa lugar dahil unang-una gusto natin. Hindi. Pupunta tayo sa lugar dahil doon safe.
Gulat ako. First time ko nakita niya, no? Yung electric fan sa taas.
Hmm. Windmill? Akitin natin?
Tara, sabi ko kayo na, sarap akitin yan eh.
Ganda na shades mo ah. Ang galing yan.
Ang angas! Pulang-pula ka na!
Hindi, Nagrad lang, natulog lang dito kanina.
Ha? Ay, ba't ka kasi dyan natulog?
Pagising ko, pagising ko may ano na ako, sandwala na.
Sunburn, aray, unang-unang araw pa lang natin.
Akin nga, tignan niyo, oh. Boing.
Alright, so we're here and let's start the adventure.
Maganda sa lugar namin yan kasi pag gusto mo maligo, makakaligo ka talaga ng mas maayos, di ba?
Dive ka doon.
Swimming na. Sarap! Meron kami ano, discovery dito. Yes! Wait lang. Wow!
Ito yung sabi ko na pagka ayaw nila mama mainitan.
Na magsiswimming sila.
Yes, sir!
Ano ang ganda, umiilaw yung ilalim, oh.
Yes, sir! Eh, parang kulay blue!
Patis!
Oh!
Wow!
Tapos, ito pa, may hook. Pwede malagay ng lubid, papunta sa kabila.
Hawakan.
Meron ka ng duyan.
Ah?
Upo-upo ka lang doon.
So ito yung ilalim ng boat natin, no?
Ha?
Ito yung ilalim ng boat.
Yeah.
Ganda, oh. Kinis.
Kinis, no?
Opo.
Kintab. Masanay ka na, dapat tumigas na yung kalyo mo sa paa. Kasi, pagka malambot yan, mabilis ka masugatan. Bilang tao, yan ang natural na tsinelas na gawa ng Diyos para sa atin. Kalyo.
Yes.
Yo.
Lakas ng alon dito sa kabila, oh.
Hangin.
Ng alon dapat pagdating dito.
Diyan kasi papasok yung habagat. So yan lang yung protection natin sa habagat.
Ah.
So ito yung ipinag-aalala ko. Kaya kami kumubli dito kasi dalawa, tatlong araw mula ngayon, merong tatamang bagyo sa atin. Dahil nga, syempre, rainy season pa ngayon. At uh, yan, nakita nyo yung hangin kung gaano kalakas. Hindi pa, wala pang bagyo ngayon ha, pero may ganyan na. Based sa weather app, talagang may matinding bagyo. Not, not really matinding matindi. Hindi naman din tayo tatamaan ng mismong mata niya, pero mararamdaman natin dito yon.
Meron. Ha?
Sinasabi
Walang sandbar.
Yun na yung sandbar.
Ito na yung sandbar nila. Wala kasi tayo sa Palawan. Ano ka ba?
O di ba sabi doon, sandbar?
Yes.
Sa?
Nakalagay.